Isang masipag na katuwang ng kanyang asawa si Jessica. Ang kanyang kasipagan ay nagsimula pa noong siya'y bata pa.
Nine years old po ako nung nagtinda ng ice candy. Dala ko yung gamit ko, dala ko yung tinda ko. Pag naman naisip ko na kumikita ako kahit ganun kaliit na halaga, sa akin po, para makatulong sa magulang ko.
Tunay na mapagmahal at mapagbigay si Jessica kaya naman hindi niya akalain na sa isang iglap ay masusubok ito.
Mm, ah, mahal, pero naman ako ng phone mo. May iti-text lang ako.
Ah, sige. Kunin mo sa taas.
Na nabasa ko na po na huwag ka nang mag-text, uwi na may bahay, I love you. Napakasakit.
O, Mel, anong ibig sabihin nito?
Ha?
May pa I love you, I love you pa kayo? Sino tong babae mo? Ang kapal ng mukha mo!
Tinanong ko sarili ko, may pagkukulang ba ako? May pagkakamali ba ako? Ano pa ba ang kulang sa akin?
Magkagayon man, isang pangyayari ang nagpagaan sa kalooban ni Jessica.
Kwento po niya na talaga ay tumigil ng babae, na gusto siyang makausap. Ang kagandahan din po dito kay Umel, inaamin po niya, nanghingi siya ng sorry, lumuhod po siya, pinatawad ko po siya. Inisip ko pa rin sa sarili ko na alam ko, Lord, puro pagsubok to. Matapos din to.
Ngunit isang araw, hindi inaasahan ni Jessica na
One time po, nasa kwarto po ako noon, hinahanap ko po siya. Ang boses niya talagang yung, yung pong may tinatago. Eh meron pong extension doon sa kwarto namin. Pag-angat ko po ng telepono, narinig ko na po na ang sabi ng babae, bakit ganyan? Dumating lang ako galing Japan, hindi mo na ako pinapansin, bigla ka nagbago. Ang sagot po nung Umel, tapusin na natin to. Ayoko na, kasi mahal ko asawa ko, mahal ko ang pamilya ko. Ayoko masira ang pamilya ko.
halos mabunutan ng tinik si Jessica nang malamang tuluyan ng tinapos ng kanyang asawa ang relasyon nito sa iba. Doon din lalong napalapit si Jessica sa Panginoon. Naunawaan niya ng buo ang pagpapatawad ng Diyos. Kasabay nun ang paglago din ng kanyang asawa sa relasyon nito sa Panginoon. Lumipas ang panahon, pinagpala ang pamilya ni Jessica. Nagkaroon sila ng mga anak at sariling klinika. Subalit muli na naman silang dumaan sa isang pagsubok. Nagkaroon ng isang malubhang karamdaman ang panganay nilang anak. Isang sakit na hindi malaman kung saan nagmula.
Nagpray po kami, nilay hands po yung bata at pinagka, pinagkatiwala po namin sa Panginoon, pinagkaloob po namin sa Kanya kung anong kalooban niya sa batang ito. Kung sa ganitong paraan, kukunin niya na po yung bata, tanggap na po namin. Pero ang kabutihan ng Panginoon, ang kapangyarihan niya, Hindi kami iniwanan.
Nasaksihan ni Jessica at ng kanyang pamilya ang makapangyarihang pagkilos ng Panginoong Jesus sa kanilang buhay. Nakaranas ng kagalingan ang kanilang anak na si Rafaela.
Mm, talagang napaka laki ng puso ng Panginoon sa mga tunay niyang anak. Dahil po, hindi ko sukat akalain na gumaling siya, pinagaling siya ng Panginoon. At ngayon po, hindi ko sukat akalain na someday, somehow, magiging beauty queen yung anak ko.
Bumukas ang pinto ng langit ng pagpapala sa pamilya ni Jessica. Ngayon, mayroon silang kumikitang mga negosyo. Ang kanyang asawa naman ay isang matagumpay na public servant.
Talaga pong inaalaw ng Panginoon ang pagsubok. Doon po lalong tatatag. Ito po kami ngayon na may masayang buhay, may masayang pamilya, may kasaganaan, hindi nagkukulang, sapat ang biyaya ng Panginoon sa buhay namin.